Hiya, Chico! For today's upload nga ay gagawa tayo ng padthai. Heto nga pala ang national dish ng Thailand. Lagi ko nga itong ino-order kapag napupunta ako sa Thai restaurant. O siya, samahan niyo na akong magluto. Inumpisahan ko na nga ang iluto ang chicken at ang paro. Tapos nung ganyan na nga rigo yung kulay, sinabay ko na nga itong sibuyas at bawang. Tapos ginisa-gisa ko na nga ito. Tapos nung mag-caramelize na nga itong sibuyas at bawang, isinunod ko na nga itong carrots at mushroom. Nang pagkagisa ko nga dito, nilagyan ko na nga ito ng tubig. Pinakulo ko nga muna ito hanggang sa lumambot ang mga gulay. At nang nakita ko na nga lumambot ito, nilagay ko na nga yung green beans. Tapos inilagay ko na din yung noodles. Ang bilis ngang maluto nitong noodles na to kasi sinoak ko na to sa tubig. Kaya 1 minute lang agad maluluto na tong noodles na to. Medyo nagkamali pa nga ako dyan kasi tinakpan ko nga ito. Nung nakikita ko ngang medyo okay na yung noodles, nilagay ko na nga itong padthai sauce. Ito nga palang padthai sauce na to, mabibili mo lang dito sa mga store dito. Balak ko nga dalhin ito sa Pilipinas para makapagluto ako ng padthai. Pagkatapos ko na nga na-mix itong padthai sauce, inilagay ko na ang chicken at ang paro. Tapos paghalu-haluin lang natin at ilalagay na natin dito ang huling ingredients. At ito nga pala ay ang mani. Ito nga palang mani na to ang nagbibigay ng crunch dito sa noodles na to at nagbibigay din ng ibang kick flavor. Pagkatapos nga, ang akala ko ang mani na ang huling flavor. Tapos naalala ko nga na nilalagyan pala ito ng itlog. Kaya agad-agad ko nang nilagay sa gilid yung noodles at naglagay na ako ng konting mantika, tsaka ko na nilagay itong itlog. Pagkatapos ko nga itong in-scramble, minix-mix ko na din kasama ang noodles. Paghahalu-haluin nga lang ito, tapos pwede na itong i-serve. Kain tayo, Chico!